Bakit X X R ang kinuha?
Ano, boss? Pogi. Parang si Boss Hataw. Nakakabali ng leg.
X X R.
Pogi, boss.
Pogi.
Pero mabilis.
Pre, nakakapogi raw eh.
Pogi. Ganda na nga pang daily. Pogi pa.
Bakit?
Pogi drive tapos relax.
Kailangan pumogi.
Ito, ito.
Pag na-pogi.
Pogi talaga.
Pogi, pogi.
Ano?
Turner. Siyempre, pang pogi yan eh.
Pogi.
Tulad yung pogi. Pogi, boss eh.
Pogi talaga.
Turner, boss, head turner.
Head turner.
Pang tricycle. Pang tricycle kasi, pang hanap boy.
Ha?
Walang pambili ng mas mahal eh.
Yo, yo, what's up mga kahataw? Nandito tayo ngayon sa imprintcustoms Headquarters. Kasama natin dito ang Slow Boys, Metro Boys at ang X S R one five five Club P H. Solid kasi ang tambayan dito. Dahil pwede rin kayo bumili dito ng riding jersey, helmet, kumain ng tapsi, uminom ng kape, at syempre higit sa lahat mag-meeting kung ano man pwede maging ganap. So dito tapos na kami mag-briefing regarding sa safety, hand signals at mga stopover ay excited na kami dahil fifty riders kami X S R one five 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 ang aakyat ng Infanta Quezon. Lang namin dito. Ang dami na. Tignan nyo. Grabe, sobrang dami. Di ko alam kung paano kayo mamanage to simula dito Boso-Boso hanggang Infanta. Buti naman ay paano nagawa ng paraan. So dito sa first stop namin sa Manukan, wala naman nangyari. Safe kaming lahat.
Okay lang, okay lang.
Shoutout ko nga pala tong Metro Boys natin, si Maui on Two Wheels, Bike Bill, and B one.
Okay naman takbo, okay. Okay naman, okay naman yung gano'n. Huwag na tayo magmamabilis ng masyado. Nasa dami natin.
Ayaw mo na.
Iniisip ko kasi, nasa harap ako. Pag nag-ano ako, nag, tawag doon, nagbagal ako, baka magsiksikan kayo sa gitna.
Oo.
Kaya ginagawa ko, binibilisan ko ng konti.
Okay lang, hindi, sakto lang eh. Mabagal pa nga eh.
Sakto lang naman yung ano. Putang ina ka.
<laughs> Sinasama mo kasi kami.
Medyo nakalayo-layo na rin kami dito, pero syempre nakakabado pa rin. Syempre kahit papano, safe kami at walang aberyang nangyari sa aming lahat. Unang history na to para sa aming X X R one five five na fifty kaming aakyat mula Boso-Boso sabay-sabay hanggang dito sa Infanta. Hopefully, mamit naman namin ang iba't ibang grupo dito sa buong Pilipinas. So, dito kami sa Infanta Arc. Nakarating. Ang sarap talaga kapag naabutan mo mapag dito sa Infanta Arc.
Mga kahataw, so magpaparapol tayo ng imprint custom. Ginawa namin, nagpalagay kami ng mga pangalan para malaman namin kung sino unang mabubunot.
Para sa one three.
Congrats, congrats natin si, ano, si Okay, may parapol pa tayo. Last na to. Kasi pumunta kayo kanina, pumunta kayo ngayon, may libre tayong gas.
Yun!
Pero diesel, no? Diesel. Pero diesel. Kaya wala naririnig ko yung nagbubulo.
Ba't puro naka-green yung nanalo?
Dapat pala naglagay ako smiley.
Puro na, dapat pala nag-green din ako ah.
One liter.
Gawe!
Picture, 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 picture!
Uy, wag ka sinungaling!
Wow, wow, ballpen, wow, ballpen.
Dalawa pa, dalawa.
So yun, dito na natapos ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyo at mabuhay ang X X R one five five community.